Alright, so yun. <laughs> Punasan na rin pala natin. Tsaka correction nga pala, wala pala dito yung ano, wala dito yung bola. <laughs> Dito yung bola. Oh. <laughs> Ayan, oh. So hindi ko pa natatanggal yan. Ala, nakalimutan natin yung ano, pantanggal natin dito sa nasa trabaho kasi. Pero bumili na tayo nun. Pero kita naman, malinis pa, oh. Linis pa, oh. Tanggalin na rin natin yung mga maaabot natin para hindi na siya ano. Tsaka ano, wala siyang bakas talaga ng pagka pudpud ng ano. Ibang maitim na maitim, hindi eh. Normal na alikabok lang talaga. Ayun. Yari na magsasawa ko na ito. Ginamit ko. Sermon-sermon ako na ito dahil yung towel lang ginamit ko. Ayan na. Ah, kala ko lumabas eh. Eh wala na eh. Ginamit ko na eh. Ayun o.
Tumatawag.
Maganda kasi yung pang ano. Maganda kasi yung pangdukot to dahil kukunin nyo talaga yung dumi.
Bang!
Ano yun? Sino tumatawag?
Si ano? Harold.
Aka na, aka na.
Baracus.
Baracus. Si Harold Baracus. Hello? Oh. Ano yan? Ano yan?
Yung Lucky, Lucky Educational.
Oh.
Yung blue clicker, kailangan daw yung filing cabinet, nakatagilid. Eh, puno na itong truck.
O di tagilid.
Eh, wala nga siya paglalagay pagilid eh. Kasi puno na.
Eh bakit nag-request sila ng patagilid?
Oo nga, sir. Kung meron daw sana patagilid. Eh, kaso puno na, sir.
Ah, okay.
Lucky lang yung kinuha nila. Kasi karton at saka maliit yung ano.
O di sige, yung blue clicker eh dalhin kay Andis.
Candice?
Oo.
Ah, sige, sige.
Sige, sige, sige. Ano muna ah, inform your sales, inform sales.
Sino tatawagan doon?
Oo, mamaya ako tatawag.
Ah, sige, sir.
Ay, itanong mo pala kay, i-ano mo kay Pat na lang, kay Pat.
Ikaw na si Sandy. Eh, Pat? Suyo ko si ano?
Oo.
Ah, sige, sige.
I-ano kay Pat, tapos, oo.
Tawagan ko. Ah, sige.
Kung pwede kay, ano, kay Andis.
Ah, sige, sir.
Okay, sige.
Ay, nako, nakalib tayo ngayong araw eh. Pero okay lang. So, nakalib tayo ngayong araw dahil meron tayong event na pupuntahan. Eh, pero hindi na maiwasan talaga na may bearing pa siguro to. Ah, bushing lang. Ala. Yan. Wala na. Yun lang ah. Yun yung narinig ko eh. Para siyang yung maganit. Para siyang maganit. Yung matigas na. Ayan ah. Ayan yung naririnig ko kanina. Ayan. So, alam ko yung mga master dyan, alam yan. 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 Ayan. Pero, yun, okay pa nga yung belt natin para sa akin. So, hindi ako mag-worry sa kalsada. Ano naman tayo eh, pinanghaharabas natin to. Pinang-move it natin to. Ayan. Oh, malinis na ng konti. Konti lang. Wala magawa. Wala tayong patanggal eh. Ayun. Hindi pa rin pala rito. Gay, gay, gay. Close lang muna natin. Tingnan natin ito mamaya. Linisin natin ito. Ito, linisin natin ito. Ayan. Mga bagay-bagay na kaya natin dukutin. Dukutin muna natin. Ayan.